Dumalaw dito yung pinsan ng mister ko. May pasalubong silang dala. Ito, oh. Saging. Ito. Ang sarap, oh. Wow! Saging galing ng probinsya. Marinduque. Pumunta dito. Ayan. Tapos ito, oh, ang laki, oh. <laughs> Ang laki, oh. Ang laki. Oh, wow. Dumating sila kanina. Ang lalaki, oh. Ah, ang ganda. Favorite ko to, oh, guys. Tapos ayan, may dala lang kalamansi. Sa kanila yan. Kanilang ano yan, tanim, kalamansi. Ang sarap. Na napadalaw dito. Kasi lumuwas sila galing ng Marinduque. Thank you. Thank you, mga pinsan ng mister ko. Thank you sila Santa. Thank you. God bless. Thank you sa bigay. May ano, sponsor. <laughs> Thank you, guys. God bless sa saging at saka kalamansi. Tingnan mo, ang lalaki ng kalamansi. Oh. Ang laki. Tawag nito sa Marinduque, Sintoris. Kalamansi. Ayan, ito naman yung gabi. Ang laki, oh. Yung gabi na puti yan. Ayan. Laki. Tanim nila yan doon sa Marinduque. Ayan, guys. Thank God. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you sa bigay. At sa ulitin. <laughs>